We'll always be guided by evidence, ano? Kilala niyo naman ako, RJ, ano? Mm -hmm. Kung masagasaan, masagasaan. Walang dapat santoy. Kasi kung meron tayong pagtatakpan, bakit pa tayo nag Narinig natin mga kababayan kay uh, Senator Lacson. Si Senator Lacson po kasi ang uh, uh, chairman ngayon ng Blue Ribbon Committee na isa rin sa mag-iimbestiga dito sa mga maanomalyang uh, uh, anomalya sa DPWH Goals project. Ayan. So, alam niyo mga kababayan, uh, marami po naidawit, marami idilawit mm -hmm. o ikinanta no, ng mga sangkot, ng mga congressman. At uh, posibleng uh, yung iba dyan, uh, sa paniniwala ko lang, yung pwedeng iba dyan ay uh, totoo. At maaaring iba ay uh, lang yung pangalan. Pwede po yun. Kasi kumisan kapag ang isang uh, uh, akusado ay nasusukol na, no? Isan, kung sino-sino lang ituturo niya, eh. Kumbaga, ay, uh, uh, kumbaga, para lalo kumaba or gumulo ang uh, kaso nito. Tapos itong latest, na ito namang uh, dating official ng DPWH, uh, assistant engineer, na si uh, Bryce Hernandez, ay uh, nagturo din, no? Nagdawit din. At uh, nakakulungkot lang dito ay dalawa pang senador ang kanyang tinuro ni Senator Jingoy at Senator Bilya Bebe. At uh, kamakailan lang ay eh, syempre tinanggi nila ito eh. No? Tapos ngayon ang pinaka-update din na um, uh, sinabi ni Senator Lacson yung uh, bago ng uh, taga JW Construction ay uh, namataan na pumunta sa Senado. Nakita ito sa CCTV putids. Alam kailangan nila itong makuha kasi ebidensya ito at kanila itong ipatatawag para maimbestigahan din sa September 18. No, magtutuloy itong investigasyon ng Blue Ribbon Committee. Ngayon, panoorin natin yung uh, mga sasabihin dito ni Senator Lacson para malaman natin kung ano yung pwedeng uh, inaasahan nating uh, mangyari sa kasong ito or mga development No, so, panoorin niyo ang tapusin para at least updated po tayo. Inyo lahat, good to be back and uh, see old and new faces. Mm, marami ng bago, sir. Marami rin uh, medyo old. <laughs> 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 Ayan, sir, yung mga old nandun. <laughs> <laughs> sir, huh? sir, do you have any opening statement o simula na ho ng Q&A? Okay. Uh, Sir, as the new chairman of the Senate Blue Ribbon Committee, how will you start or continue the investigation on the uh, anomalous flood control projects? At ano na po yung mga preparations yeah. ninyo? Where the old uh, chairperson left off, doon kami magsisimula. Ano? Pero mm -hmm. sa ngayon, humingi ako ng uh, extension na dalawang araw. Mm -hmm. Kasi nga, napansin ng mga staff na walang markings yung mga ebidensya. Mm -hmm. Eh sayang naman kasi ang, ang direction ko kasi sa amin in aid of legislation pero uh, beyond that gusto ko kung ano yung makakalap na ebidensya agad-agad ipadala do sa independent uh, commission no na yet to be uh, constituted mm -hmm. and katunayan kagabi nag-usap kami ni Mayor Magalong kasi virtually uh, kasama na siya do sa commission in whatever capacity at ni Secretary Vince Dizon no, i I gave them and also with the uh, to the ombudsman kasi nandito siya kahapon yung acting uh, ombudsman na uh, Vargas dahil siyempre, legislation may mga concerns siya pinapaloob so nung nabanggit ko sa kanya binigyan namin siya ng uh, USB mm -hmm. yung lahat ng uh, contents noong mga pieces of evidence documentary and whatever na nabanggit ko sa aking dalawang privilege speeches, uh, dahil <clears throat> alam nyo, bisita ko rin nung nakarang araw, nung isang araw pa yung anti-money laundering council. Mm -hmm. Kasi meron din silang pinupuso na legislation. alaman ko, hindi sila pwede mag-freeze ng accounts no. unless merong formal complaint na na-file. Mm -hmm. So, knowing that, and upon learning that, sinabihan ko si Secretary Vince Dizon mm -hmm. na kung pwede madaliin yung pagpapile ng complaint at the very least complaint, not necessarily information na ipapile sa korte, kundi complaint lang para yung AMLC can proceed uh, na mag freeze na kagad ng mga accounts ng mga individuals concerned. So do you think may inap na ho ng mga evidence para makasuhan yung mga dapat kasuhan sir? Uh, yung nakalap naming evidence ano uh, open and shut eh, cases mm -hmm. and I enumerated di ba nung mm -hmm. nung uh, Tuesday mm -hmm. yung uh, mga pwedeng kasong isampah laban sa kanila. Mm -hmm. Yeah malversation true falsification and mind you pag yun ang i-file ang threshold noon is 8.8 million. Mm -hmm. Pagka more than 8.8 uh, million pesos no bail yun. Mm -hmm. Kasi reclusion perpetua, 20 years and one day to 40 years ang hatol. Mm -hmm. So yun ang pwedeng i-file kagad sa DOJ, you know. Mm -hmm. And yung 6713 at saka 3019, yung anti-graft or yung uh, code of conduct pati anti-graft, pwedeng isang pa sa Ombudsman. Mm -hmm. And as we speak, no, si Secretary Vince Dizon, mabilis. Kasi kag kagabi lang kami nagkausap kahapon actually, dahil uh, sabi ko, pa pakuha mo na rito yung mga kailangan yung dokumento na para makapag ng complaint, uh, ano lang to, cover letter lang ang kailangan nito kasi mm -hmm. naka-compile na lahat. At kanina, napakabilis ng uh, umaksyon At sabi ko, agad-agad after uh, ma-receive yung inyong copy ng uh, complaint sa Ombudsman o sa DOJ, Mag-request na kayo ng pag-freeze ng Please. account sa Amlap. At HDO so, din, sir. So, sa tingin ko mangyayari yan na within the day. Na mm -hmm. sorry. Mhm. Mm yeah. Oh, so sir, considering yung mga na-provide nyo ng na mga documentary evidence, sino po yung mga una na makakasuhan ni na Secretary Vince Dizon? Ah, uh, yung sa second uh, privilege speech, uh, maliwanag yon, yung lima. BGC na mga signatories no. Alcantara, Hernandez, Domasing, JP De Guzman, Uh, JP Mendoza ba yan? Anyway, kung pista mm -hmm. ako kasi may mga aliases eh. Mm -hmm. Pati yung uh, yung mga San Diego, pati yung mga kontratis yang na-identify yung SIMS at saka yung IM, saka Wawaw. Wow, no? mm -hmm. Sa first privilege speech, ganun din. May mga na-identify doon. And hindi naman hindi naman ito yung parang hearsay kundi mahilig kasi ako sa resibo eh. Mm -hmm. Kapag gumalaw kami ng mga staff, sinisigurado namin na may kasamang resibo at pwede magamit sa pagpapail ng kaso. Hindi lamang sa pagpapail ng kaso, pwede magamit all the way sa prosecution hanggang sa conviction. Mm. So yun sir makakasuhan na yun yung may pinaka mabibigat na kasalanan na meron ng hawak na mabigat na ebidensya laban sa kanila. Correct, yung malinaw na malinaw, yung mm. pagpasok lang sa kasino. Meron na yun yung PD 1869, di ba? As amended. Mm -hmm. At yun pwedeng i-tawid doon sa uh RA 6713 pagkatapos yung uh, malversation nga uh, yung using uh, or using fictitious name or concealing true name article 178 ng Revised Penal Code mm -hmm. meron ding karampatang parusa yon and of course yung uh, paggam paggamit ng mga ng fake na driver's license yung ano umaksyon na rin yung LTO no mm -hmm. pero sir kahit na sila ay makasuhan na ipapatawag pa rin siya sila sa Senate hearing? Oh, yes, definitely. Call? Lalo na. Sina Bryce Hernandez, lahat sila, yung BGC boys. Papatawag namin yon. Mm -hmm. eh, sir, before RG. So, sir, Uh, yung bang nasimulang direction ni dating Blue Ribbon Committee Chairman Rodante Marcoleta, yun din ang susunod nyo, susundan nyo na direction o magbabago kayo ng direction? Hindi, yun din. Ang, uh, kasi in aid of legislation, mm -hmm. tapos yung mandate ng Blue Ribbon, maliwanag naman eh, accountability of public officials. No? Mm -hmm. So yun, yun pa rin ang direction, wala mababago. Uh, yun lamang siguro uh, kung ano yung matutuklas pang panibago, yahalo namin yun. Mm -hmm. sa sama. Mm -hmm. At magkakaroon pa ba mga part 3 yung inyong privilege speech sir o wala na? ah Depende. ganon pa rin ang uh, sagot. Depende. Kung mayro mga bago, mm -hmm. hindi yung uulitin lamang mm -hmm. uh, similar or the same yung mga plot control na ghost, ano na yun eh. Tapos na tayo doon. Mm -hmm. Kasi case studies lang naman yung ating uh, ipinakikita. Mm -hmm. Parang pakita natin, ito ba yung microcosm noong nangyayari sa buong Pilipinas? it's mm -hmm. seems so, no? Mm -hmm. Dahil Kanina lang, meron nagre-report na na 'yung sa ibang bahagi ng kapuluan, ganun din mga ghost projects. Pero 'yun, i-compile -co na lamang, pero hindi na para ihayag pa sa privilege speech kasi baka maumay na kayo. O oh, kasi nga ang tanong niyo ba, wala ba sa Mindanao, wala ba sa Bicol Region, wala ba sa Visayas? Na-focus daw sa Luzon. Meron, actually, meron. Kaya lang hindi na namin sinama kasi repetitive na eh. Ganon din eh. Mm -hmm. Papakita tayo ng mainis lang kayo kasi butas-butas, substandard, mainis din kayo kasi ghost na naman. So, hindi ba nakakauma yon Tama na yung uh, nakita natin na talamak yung uh, pag-violate o paggamit ng uh, kabanambayan. Mm -hmm. will always be guided by evidence. Ano? Kilalan nyo naman ako, RJ. Ano? Mm -hmm. Kung masagasaan, masagasaan. Walang dapat santoy. Kasi kung meron tayong pagtatakpan, bakit pa tayo nag mm -hmm. Bakit pa tayo? Although, Uh, in aid of legislation pero meron kaming uh, si share namin sa executive branch you no know, whatever uh, pieces of evidence na maggather para magamit ma put into good use and again uh, yung proposal namin yung sa WJ yung lumabas sa pagdinig na uh, allegation ni Bryce Hernandez na di umano yung WJ uh, mag magdadala o magdi-deliver ng obligasyon pag sinabi obligasyon, ito na nga yung lagay, di ba? Mm -hmm. So poporsyon namin yon and as we again as we speak, meron kaming uh, video footage ng uh, CCTV. CCTV footage na dumalaw dito talaga yung WJ. Uh, ang pangalan yata Mina no. <clears throat> Ipapatawag namin yon. Mm -hmm. Kasi tatanungin namin, although may idea kami kung saan siya nagpunta rito. Kaninong opisina ang dinalaw niya? Pero ipapatawag namin para malaman natin kung kanino siya nagpunta, kaninong office at sino yung kinausap niya. Para maliwanag whether or not staff ng Blue Ribbon yung pinuntahan o legislator yung pinuntahan, edi eh magpaliwanag yung uh, kapwa senador kung siya napuntahan Bakit mm -hmm. nagpunta rito yung WJ? And kung idudugtong mo, lawyers call this circumstantial evidence, di ba? Mm -hmm. Na although walang, kung stand alone, wala siyang... Uh, wala ka makokonclude. Mm -hmm. Pero kung may aligasyon na merong uh, mambabatas o merong staff ng Blue mm -hmm. Ribbon, staff ng Senado, na sinasabing i-deliver yung obligasyon, mm -hmm. pagkatapos napunta pa rito, August 19, yung petsa nung dalaw ng pagdalaw. This year, sir. And we found out also, this year, 2025, mm -hmm. recently lang. Mm -hmm. And we also discovered, kasi pinatingnan ko agad, kasi binanggit ni Bryce Hernandez, exact amount ano, mm -hmm. nagbagsak Di Umano and i'm saying this this is just an allegation mm -hmm. Di Umano ni Senator Estrada sa Bulacan do sa first uh, sa first district man kung nasaan so pina-check ko agad sa general appropriations act kung mm -hmm. merong bang uh, insertion na nagkakahalaga ng 355 million pesos na intended para sa Bulacan and we found one mm -hmm. meron talaga insertion na wala sa house version pero lumabas ito do sa Senate by after bicam. Uh, so maliwanag na either sa Senate version or sa bicamyon na insert. Now, we would like to find out kasi alam niyo naman yung kalakaran sa budget deliberation dito. Hindi mo pwedeng matukoy. Ito nga yung lagi kong pinaglalaban na identify natin kung sino yung proponents ng mga amendments. Mm -hmm. Kasi kung walang uh, walang record yon, paano matutukoy kung sino yung legislator, congressman man o senador na nag-insert o nag-amend. Mm -hmm. Walang record eh. Ang record lang dito is a piece of paper, whether toilet paper or mm -hmm. yellow pad or uh, or uh, yung stationery, minsan doon lang sinusulat. Ang may hawak nito, yung chairperson ng finance committee uh -huh. or yung appropriations committee chairman. Now, kung meron, confirmed na na meron 355 million pesos mm. na talagang na-allocate uh, na uh -huh. no, para sa Bulacan. And we went further, meron ng limang projects identified mm. na na-award na. Award na no? out of the 355 million, now my team uh, or my teams are checking kung ano yung status ng mga at least five projects na yon, mm -hmm. na hindi pa namin alam yung amount. Madali makita yon kasi nasa website naman ng DPWH. Mm -hmm. At titingnan namin sa ground ano yung status kasi baka pareho noong sa SIMS at saka sa IM -oh na isang litrato lang yung ginamit na hindi gumagalaw yung, yung dalawang tao. no? Mm -hmm. So, titingnan natin yung pattern kasi kung ganun ang pattern sa First District Engineering Office ng Bulacan, mm -hmm. posible na gano'n din ang ginawa dito sa kasi hindi pa naman sila na, Nabubuko ng Mayo eh. 'Di ba? Ngayon lang naglabasan ito. Kung magre-remedyo man sila, kaya I'm free to announce it to you, hindi nila kayang gawin yung kung halimbawa naghahabol sila. Mm -hmm. Ay subukan nila yung two days na makasingil sila ng 46%. 'No. Mm -hmm. Hindi kaya 'yon physically. That's a physical impossibility. So, maghabol man sila, eh, kaya naming unahan. Ika mm -hmm. nga. Kung ganun din ang pattern. So, WJ CCTV ba ang Senado? And can we ask for a copy? Not yet. Ako, hindi ko pa rin nakita. Mm -hmm. It was just reported to me. Bago ikaw, RJ, ako muna. Pero, <laughs> invited siya sa next hearing, uh, sir. Papasupin ako yung, ano, yung, mm -hmm. uh, yung church sa CCTV rito. Mm -hmm. para siya yung magtestify na actually on this date, on this at this time. Kung saan pumunta. Ito yung hindi, makita naman sa CCTV yun eh. Mm -hmm. Pero mas mainam na yung uh, formally i-testify noong mismong operator ng CCTV kung sa ang opisina, kailangan yun eh. Kasi mm -hmm. kung CCTV alone, hindi mo mapagsilita yun eh. Mm -hmm. Pero so, may initial info kayo, sir, kung kaninong office ng senator? Meron, generator? pero hindi validated eh. Kaya mas magandang Ah, uh, tingnan na muna. Sir, uh will you be um, like uh, inviting you. ko na yung footage. It's a good thing that mm -hmm. it happened uh, last August 19. Mm -hmm. Kasi ang lifespan ng footage isang buwan eh. Yes. Mm -hmm. Kung inabot tayo halimbawa September 20 ngayon, Wala hindi na, na natin uh, burado na 'yon. Mm -hmm. Sir, ipapatawag nyo rin po ba yung past uh, chairman ng uh, Apro or ng Finance? Mm -hmm. uh, uh, interparliamentary courtesy but no. but yung finance at least kasi ah, si na. natin si Senator Grace uh -huh. po para ma-identify kung saan or kung sino yung nag-insert nung 355 billion na yun kasi established na natin na sa either sa Senate version or sa bicameral, sa Bicam lumabas bigla yung kasi wala sa nef, mm -hmm. wala rin sa gab, mm -hmm. o sa House GAB. ano. So mm -hmm. ganon Okay.